Merry Christmas, everyone! Kumusta kayong lahat? I hope you're all feeling the Christmas spirit. Anyway, as you can see, medyo late na kami sa pagde-decorate ng Christmas tree this year. Kasi, well, nagkasakit po tayo, kaya ngayon lang po kami nagkakabit ng aming Christmas tree. And yes, it's literally the day before Christmas, pero better late than never, right?
Ay, nasira na yung iba.
Alam nyo mga kaibigan, lately I've been feeling a bit off. Sobrang tamad na mag-decorate kasi dito sa Indonesia, hindi naman lahat nagse-celebrate ng Pasko. So, hindi katulad sa Pilipinas na kahit saan ka lumingon, Pasko na. Ang daming mga parol, Christmas lights, at snowman, or at least mga fake snowman, di ba? <laughs> Pero kahit na ganito, dahil nanay tayo, kailangan iparating pa rin sa mga anak natin ang magic ng Christmas. Kaya kahit medyo mabigat ang katawan ko, let's get the Christmas vibes going!
Say hi. Hi.
Hi! Madami po akong laruan. Madami po akong laruan. <laughs>
Okay.
Puno ng energy kami ngayon, ha? Kahit may mga times na parang, naku, baka matulog na naman ako habang nagde-decorate. <laughs> Ayan, ganun po tayo katamad mag-decorate. Pero tara, sama-sama tayo sa pag-ayos ng aming munting Christmas tree.
Ngayon, mga kids ko na ang nag-aayos ng mga decorations. Dati, ako lang gumagawa nito. Parang mission ko nang magdekorasyon mag-isa. Pero ngayon, look at them. Si Cheska, Farrell at Renzo na ang naglalagay ng mga Christmas balls. And I'm just in charge of the ties. <laughs> Tali. Ako na lang ang taga-tali ng mga balls nito. Alam niyo ba mga kaibigan, eto na ang pang-6 na taon namin gamit ang Christmas tree na to. Sobrang sulit, di ba? Di ko na siya pinalitan dahil ang saya ng nostalgia. Lahat ng mga decorations, merong kwento. At every year, we change things up. Add a little more decor and boom! Ready for Christmas! Napansin ko lang, wow, ang bilis ng panahon. Para akong nasa isang flashback na parang kailan lang ako pang mag-isang nagdedekorasyon. But now, I can't help but to feel thankful. Sabi nga nila, time flies when you're having fun. Thank you, Lord, talaga.
Like this. Chinatown, <laughs> di ba? It's like messed up. Hehehe.
I have the Christmas scarf.
By the way, kumusta naman po ang mga Christmasdecors ninyo? Ayan, lahat naman po na tapos na ang Christmas, so alam ko may mga decors pa rin po kayo. Kumusta naman po ang mga Christmasdecors niyo mga kaibigan? Ano ang paborito niyong Christmas traditions?
Si Kuya Renzo, siya nang nagkakabit ng mga Christmas lights. Si Farrell at Cheska naman, di na magkamayo sa pagpo-post, nagmo-model ng mga slingers habang <laughs> nagde-decorate. Tingnan niyo po, para sila mga Christmas influencers, di ba? <laughs> Okay, malapit na. Konting kembot na lang po. Tapos makikita nyo na ang aming munting Christmas tree. Super simple lang po pero puno ng pagmamahal. Lalo na ngayon na kahit malayo kami sa Pilipinas, Pasko pa rin ang nasa puso namin. So, wherever you are in the world, may your Christmas be filled with love, joy, and all the good vibes in the world. Maligayang Pasko at manigong bagong taon po sa inyong lahat.